Sumalubong sa amin sa napakainit na pagtanggap niyo po. Maraming maraming salamat at nagpapasalamat po kami ang buong cast ng Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis. Ito po yung last episode natin tomorrow. Nakatatlong season na tayo. At yung mapapanood nyo bukas, sinisiguro ko po, hindi po kami mapapahiya. Dahil yung pinakamagaling na car stunts na ginawa sa Pilipinas, masasabi ko isa na to sa pinakamatindi yung mapapanood nyo tomorrow. Yung na pinatalon doon sa may ilog at may tao sa loob. No? Even kasama yung nando sa ibabaw ng kotse. Talaga yung mga stuntman natin, stunt car driver, napakagaling. Kaya masasabi ko, iba talaga ang Pinoy. At napakagaling din ng ating director na si Direk Enzo Williams. At pinabilib ako ni Direk. Kaya I'm so happy at sa mga advertisers, palaging yung full load, super full load ng Walang Matigas. Salamat po sa mga nanood. Thank you very much.
Senator, ito ba ay end na kasi of course, di ba? Dahil ba sa preparation para sa darating na campaign?
Yung
Yung matigas na walang
Walang Matigas, no, it's really, kumbaga, ginagawa natin to talaga parang, eh, kaya nga season 1, 2, 3, susunod dyan, may 4, 5, kahit tapos na eleksyon.
Filter rate. Thanks. Franchise talaga.
Ang importante, siyempre, nag-e-enjoy din ako. Napapaligaya ko yung mga fans ko, napapanatili natin yung, kumbaga, yung quality na hinahanap nila sa isang series, no? Kaya mapuputol na muna. Kaya ito muna, mangangampanya kami.
Is it also a way of ano, parang kumbaga eh, pagsasabi sa mga tao na abangan nyo yung season 4?
Okay.
Yes! Kaya nga may season 2, may season 3. Ay, susunod na dyan, season 4. Siyempre, abangan nyo na rin si Bong Revilla, iikot na rin. Mangangampanya naman tayo. <laughs> Enjoy.
Okay. Sabi ni Beauty kanina, naglabasan daw yung mga senior citizen.
Yeah, nakakatuwa yung mga lola at lolo at nagpapasaya, like, kumakaway.
Oo.
Maraming salamat, maraming salamat. Siguro doon sa naipasa natin na batas, yung expanded senior citizen law natin, yung centenarian law.
Ah, yes. Oo.
Kaya nakakatuwa yung init tanggap ng mga mamamayang Pilipino. Anywhere I go, hindi lamang to sa ating motorcade ngayon. Miski nagpunta ako ng Cebu, nagpunta ako ng Iloilo, kahit saan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagmamahal at suporta.
As early as now, Sen, talagang pinag-uusapan na ninyo, no, yung magiging next season ng Walang Matigas at talaga may mga ano pa pala, may mga madadagdag talaga na cast.
Yes, yes, yes. Kaya patindi ng patindi ito. Siyempre, May pinakita na kami teaser, di ba? Yung tatlong, si Agimat, si Panday, at si alias
Oh.
Alias Pogi.
Pogi. So abangan ninyo kung ano ba mauuna doon o maaaring magsama yung tatlo na yun. So, isa yan sa teaser natin.
Oo.
At
Parang mahirap pag pinagsama yung tatlo, di. Ang lalaki kasi.
kaya nung last episodes natin, dito sa Tolome, pinilit, kinausap ako ni Direk Enzo na kung po pwede i-guess si Agimat. Kaya nagpakita ng konting gila si alias Pogi.
Agema.
Yung mga hindi nakapanood, panoorin nyo po. Nasa YouTube yan. Nandyan yan sa ano, ng GMA. So, hindi kami mapapahiya sa ginagawa. Lalo na yung mapapanood nyo tomorrow, Sunday. At talagang napakatindi ng bakbakan. Kahit na naaksidente ako, yung pag-recover ng Achilles tendon ko, I'm sa ngayon siguro sabihin natin 100%. Sabihin mo na lang, oh, 95%. Para at least okay na okay na ako.
Oo. And Sen, nakabuo na kayo ng isang masaya at magandang family sa Walang Matigas, no?
Yeah.
From season 1 to season 3. Sobrang parang sobrang close na ng lahat.
Kaya nakakatuwa kita yung suporta. Yung galawan kasi namin, parang tingin pa lang, alam na yun kung ano yung gagawin eh.
Alam na.
Para bang yung idol ko si Cap, parang ganun din nung araw. I'm sure yung mga ibang series na pagka ano, alam mo na yung kung paano kilitin ang bawat isa, paano mo papapatawa yung mga tao, at saka ang gagaling talaga ng mga kasama natin. Lalo na si Gloria, yung ating Beauty Gonzalez. Ang galing-galing natin.
Oo. At masasabi natin, what a way to end season 3. Motorcade, kung paano naging pasabog yung first episode, ito, yung last episode.
Yeah.
Isa pang mas malaki.
Ito yung ating pasasalamat caravan ng Walang Matigas na Pulis na Mrs. Tolome! Ayun. Pagka narinig na yung Tolome.
Senator, may meron ka
I'm so happy. I'm so happy.
Senator, buti may problema ka sa paa.
bang
Nag-action ka. Buti hindi ka nagpakuha ng double o ikaw na mismo talaga.
Well, yun talagang matindi na hindi mo po katulad nung sa ibabaw ng... Pero anyway, tignan nyo na lang kung sino yung double at hindi. Makikita nyo.
ah, okay.
Pero hanggat kaya ko, ginagawa ko yung mga dive, yung mga talon na basta't kaya ko, wag lang talagang delikado na talagang malalagay tayo sa alanganin.
Hmm? Tuloy mo na yun.
Pero ganun pa man, because of my experience, no, yung mga nagawa natin dati. Alam mo, pag sinabi ng action, yung pagka delikado nawawala na yun. Hindi mo na iniisip kung nasa, oh, because of your adrenaline, wala na yung kaba.
May adrenaline ano.
Eh, miski nga, nung tumakbo ko sa ibabaw ng truck, pwede akong masubsob doon sa ano, eh, ang taas-taas noon, 40-footer van. Pero wala tayong takot, sila direct ang na kinakabahan sa baba. Pero wala, panoorin niyo po itong tomorrow, and then kayo ang humusga kung paano po natin na ginawa itong Walang Matigas.
Bong, bakit may renewal of vows?
Renewal of vows. Katulad namin nila ni may 25th year anniversary, di ba? The renewal of vows. Parang ganun din. No?
Senator, bugbugan, bakbakan ang eleksyon. I'm sure puyatan.
Yes.
Paano mo ito paghahandaan?
Siguro sa ilang taong ko na sa public service, it's my 30 years in public service. 3 dekada na si Bong Revilla sa pagsiservisyo publiko. Alam ko na lahat siguro kung paano ko paghandaan at ang siguro ang pinaka-importante dito sa pagtakbo natin muli, yung ating mga nagawa para sa bayan. Na hindi tayo mahihiya na hingin muli ang suporta sa kanila dahil sa mga nagawa natin at nag-perform tayo. At perfect attendance sa Senado. Never been late, never been absent. Simula nung bumalik ako, ha? Yun. Kaya yun ang may pagmamalaki ko sa kayong mga batas na nagawa natin. At yung sinusulong natin ngayon, yung wage hike, no? Yung 200 to 100, o gusto ng presidente, gano'n, 100. Malaking bagay yan sa ating mga manggagawang Pilipino at sa hirap ng buhay ngayon, yung kailangan siguro taas talaga ng konti, you know, 100 pesos na lang. Kaya ayan ang ina-expect natin sa Senado na mangyayari itong mga darating na.
Ayan, ayan.
Ayan.